Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live doon sa mga friends ko at para doon sa mga followers ko naman dito sa Facebook at mga subscribers ko sa YouTube channel ko ay syempre Team Replay po kayo. Unang-unang humingi po ko sa inyo ng paumanhin sapagkat hindi tayo nagkaroon ng live noong Friday kasi di ba Typhoon Opong noon. So kami po ay, ako po ay sa takot na mawala ng ilaw, ako ay pumunta sa anak ko sa Calamba. Pero nung magla-live na ako doon, nawala naman ng kuryente <laughs> nung hapon. So talagang sabi ko bawi na lang ako ngayong Lunes. So dalawang topic ang pag-usapan natin sa ngayon. Ah, dalawang na mainit-init na topic. Yung una pong pag-usapan natin, yung ah, surprise witness na inilabas ni Senator Rodante Marcoleta sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee nung isang linggo, si Orly Guteza. At ah, ang ikalawa naman, pag-usapan natin yung mainit din na pag-uus- pinag-uusapan, yung pagbitiw ni Benji Magalong sa I C I. Kaya bumawi ako ngayon, babawi ako ng dalawa pag-usapan natin. Ngayon, ah, pag-usapan muna natin yung yung tungkol doon sa surprise witness ni Rodante Marcoleta. Itong si Orly Guteza, isang retired Marine na di umano ay dating security ni ah, ah, Zaldy Co at di umano ay sa Ako Bicol at di umano ay uh, nagdala ng truck-truck na mali-maletang pera. Hindi lamang kay hindi lamang kay Zaldy Co kundi kay ano kay kay Speaker Martin Romualdez. So nagulat tayo doon. Na lumalabas nung siya i-present ni Marcoleta na hindi man lang nagpaalam, actually hindi in-inform for courtesy si si ano si Ping Lacson. Kasi sabi ng iba, surprise nga eh. Pero kahit na surprise yun, siyempre courtesy naman doon sa chair, sabihan mo na may ipipresent ako mamaya. Ah, paabiso. Alangan naman nagsimula yung hindi mo lang binulungan, di ba? Binulungan niya nang muna sana si Lacson nung suspension o bago before. Alam naman before the, the hearing, hindi niya alam. So, madaling salita, may intention talagang manggulat. Ang problema, ginulat tayo pero siya nagulat din. Kasi lumalabas na yung notarisasyon, di umano, allegedly, on the same day na pinakita yung notarized affidavit ni Guteza, ay yung mismong abogado na di umano ay nag-notarize nito ay i-deny, tinanggi, hindi ko yan notarize. At yung selyo kong yan peke, pati ang pirma ko pineke. So medyo seryosong aligasyon yun.
Kalimutan na natin yung mga naobserba ng marami na during the testimony nito ni Guteza ay para bagang si Senator Marcoleta ay para siya pa yung gustong magbasa na, na ayusin mo, basahin mo na lang. Para mas kabisado niya pa yung, yung affidavit, di ba? Ah, ito pa lang si Guteza, ang sabi ni Marcoleta, at inamin naman ni dating uh, representative na si Mike Defensor, siya pala ang nag-relay nito, nag-refer kay Marcoleta. So, alam naman natin to si Defensor, di ba? Ito ay dating politiko, dating sekretary ng D N R, makulay din ang political life nito. Ah, ibang issue yon. Pero ang tutukan natin ngayon ay yung nangyari nga na, na parang ah, yung surprise witness na hindi nga pinaalam kay, ano, kay Senator Lacson, ay ayun. Meron pang ano, meron palang parang teka muna, parang hindi yata tama yung notarisasyon, di ba? Ah, lumalabas din no sa mga pagtatanong ni Senator Erwin Tulfo na itong si Guteza pala ay maraming mga napagtrabahuhan. Mali yung mga parang sinabi niya hanggang sa Coke lang daw siya nagtrabaho after retiring at si Ako Bicol lang daw ang naging ano niya, naging parang pinagtrabahuhan niya V I P, yung parang marami na siyang pinagtrabahuhan kasama na si Sara Duterte bilang Vice President, kasama nung panahon ni Presidente pa si Pangulong Duterte, eh, pati yung P C O O, yung ang kaibigan si Martin Andanar. So, may mga ganong inaccuracy. Tapos, ang isa pa dito na medyo nakakaano rin yung yung ano yung sinasabi niya na ako nga nung nanonood ako, sabi ko parang paulit-ulit na truck-truck na pera ang ipapasok mo sa subdivision na may gwardiya, hindi ko man lang napansin. Kasi alam ko sa mga subdivision na very strict sila, lalo na may mga V I P na nakatira. Eh, may mga dala kang truck na dadalhin mo sa isang V I P. Maliban lang kung tinawagan ng V I P yung gwardiya na ipapasukin nyo yan. Hindi natin, hindi ko inaalis yun na maaring kung totoo nga yun, eh, siguro yung dadalhan, ipapasukin mo na yan. Pero dapat may record ng ganon, di ba? Kaya ipatawag siguro yung logbook nung subdivision na yon. Pero may sinasabing kasi si Speaker Martin Romualdez, yung bahay niyang yon na tinukoy ni Guteza ay ano ay hindi naman hindi naman pala tinitirahan sapagkat may under renovation. So anyway, these are things that are inconsistent. At saka may mga nagsasabi niya, ang bigat-bigat ng maleta eh, di ba? Uh, parang uh, ng pera. Ito kasing problema ng napakadaming pera, ang daming problema, mabigat ang maleta. And sana ipamigay na lang nila, di ba? Ano eh. Pero itong mga to, mga aligasyon lang to na pwede may kasagutan yung question tungkol doon sa ano sa mga ano mga Tawag nito, mga pinagtrabaho ni Guteza, maaring nalimutan lang niya o narattle siya. Pangalawa, yung tungkol nga doon sa walang, yung hindi man lang napansin ng gwardiya, hindi natin alam yun. Baka naman may logbook at mamaya, o kaya sinabihan na dahil V I P si Martin Romualdez, pwede niyang tawagan yung gwardiya, papasukin niyo na yung ganitong mga truck. Di ba? Pwede naman yun. Or pwede naman na dahil nga ay under renovation, pwedeng doon pinadala yung pera para hindi mahalata, di ba? Uh, pwedeng may nag-aabang na doon na kukunin yung pera. Eh, hindi natin alam, posible yan. What I'm saying is that I don't want to prejudge. It's possible na may lusot. However, ang hindi natin, uh, uh, yung, yung issue tungkol na kay, kay Mike Defensor, alam naman natin Mike Defensor na andyan na yan. Uh, hindi naman krimen yung tulungan mo ang isang tao, right? At may agenda siya. <laughs> Alam niya gusto niyang pabagsakin ang administrasyon. That's part of, you know, kung hindi naman siya gumagamit ng violence, pwede naman yun. Kung gusto niyang mawala na si Pangulong <laughs> Marcos sa pagiging presidente, eh, tulungan niya. Basta importante, wala siyang nilalabag na batas. Now, these are things that, that are there. It, you may not agree with it, but it's there. However, ang talagang fundamental na talagang deep, you know, yung issue ng hindi hindi properly notarized. Kasi kung totoo talaga itong sinasabi ng abogado, and I see no reason why dapat itaya ng babaeng abogada ang kanyang pangalan, sabihin hindi ako yan. Mawawalan siya ng license, madidisbar siya pag magsinungaling siya. Di ba? So, ta, sabi nga ni Pinky Webb, anong dahilan? Si Pinky Webb nga ba yun? O si Carmina Constantino? Nalimutan ko, magkamukha kasi yung dalawa eh. Nung nagsasalita si Mike Defensor, ang sabi niya, wa, oh, kasi sabi ni Mike Defensor, wala daw siya nakitang dahilan para magsinungaling si Guteza. Ay binalik sa kanya, ano naman dahilan para magsinungaling yung abogado? Right? One way or the other, isa sa kanila nagsisinungaling. Right? In any case, yung notarization kasi yun ay napaka-fundamental kasi pag ikaw ay nagpunta sa notary public, maliban sa ginagawa mong opisyal yung dokumento, nanunumpa ka na ikaw ay alam mo yung laman, totoo. Right? So you are there. So, at, at nung hearing, kinonfirm yun ni Guteza na alam niyang nota, properly notarized yung dokumento. Ngayon, kung totoong sinasabi ng abogada at dinideny niya siya yan, if you're really telling the truth, why do you have to lie? Di ba? Ba't kailangan ka magsinungaling? So, yun ang fundamental. Pangalawa, sinasabi naman ng iba, eh hindi naman nagmamatter na kung tama, mali daw yung notarisasyon o pineke. Ang importante, yung laman nun ay pinatotohanan ni Guteza nung nag-oath siya sa Senado. I think this is, that, that is some, yan ang, yan ang depensa ng mga D D S eh. Para sa akin, teka, mukhang may mali doon. Di ba? Parang, kumbaga sa ano, prutas siya ng isang nalaso na puno. It's a poisoned fruit because it is the fruit of a poisoned tree. Which is basically the fact that it was illegally produced.
Di ba? Paano magiging ma, paano mar, ma, masasalba ng panibagong pag-uususumpa ang isang bagay na sa simula pa lang ay nagkaroon na ng legal taint? Eh si, si, si Senator Lacson nga, kung tama yung pagkakot sa kanya, I disagree. Hindi pwedeng tawagin mong valid yung laman ng, ng ano, ng affidavit. Kasi unang-una, anong ano, maaring valid yung testimony ipag-present niya, pero yung fact na paniniwalaan mo ba yun? Mukhang hindi. Ako hindi ko paniniwalaan yun. Kung totoo talagang yun ay pineke. It's either hindi niya alam, kasi hindi naman siyang gumawa, at pinapirma na lang siya at ibang nagpa-notarize. So merong gumamit sa kanya. Yun ang alamin kung sino, kung totoo yun. So maganda tong step na gagawin ni Senator Lacson. I-refer niya na sa R T C sa Manila para sila na magdesisyon. Kasi hindi naman pwede, wala namang kakayahan ng Senado para alamin kung tama o mali yun. Pwede nung patawag si Guteza, sabihin niya hindi totoo yan. Pero at the end of the day, it will be the court who has supervision over notary publics. Kasi may mga naparusahan na nga dyan ng korte, yung mga notaryo na, na, na nagno-notarize ang wala doon yung tao eh. Kasi ginagawa ng iba eh, pinapadala na lang sa ibang ika na lang magpa-notarize nito, mali yun. Ako hindi ako nagpapanotarize ng papeles na wala ako doon. Dapat andun ka. Dapat nanumpa ka. Hindi pwedeng, kasi yung abogado mawawalan ng ano, kasi yung sinasabi sa notaryo na andun yung tao na pumipirma in your face. So, eh, masalimot ito, pero hindi ito pwedeng sabihin ng mga D D S na wala nang silbi ang question na yan kasi pinanumpaan niya uli yung salaysay niya sa Senado. Eh, paano nga niya panunumpaan uli yun? Eh, samantalang hindi nga tama yung unang pagkaka kung pagpipirma nung pineke yung pirma ng abogado, pineke yung dry seal niya, o merong, merong hanky-panky. So, ang nangyari, nung nasa Senado na siya, nag-perjure siya. Kasi pinanumpaan niya na totoo yung sasabihin niya. Eh, hindi na totoo. Or nung sinabi, sa tinanong siya na, alam mo ba na ito ay notarized? Sabi niya, oo. O pwede niya sa ilusot. Eh, kasi may, may notaryo publiko eh. Oo nga, pero ibig sabihin niya, hindi ka doon nung time na, kasi malalaman naman kung peke eh. O baka naman may babaeng nagpanggap. Akala niya yun na lang siya, siya, siya. Alam mo naman, baka may babaeng nagkunyari, nag-act na abogada, tapos pumirma. Diba? Akala niya yun yun. Eh, baka iba naman palang tao. We don't know. But there's something wrong with this notarization, and I do not buy the argument that just because Guteza took an oath in the Senate that it is already valid and legitimate. I don't think so. I think the mere fact, kasi ang tanong doon, kung alam mo pala ang totoo ang sasabihin mo, bakit ikaw ay kailan pa magsinungaling? At dito, mapuputukan si Marcoleta.
Na sa ngayon ay merong issue na naman na lumalabas. Nako, eh mukhang lumalalim ang kumunoy na kinalalagyan ni Senator Marcoleta kasi, you know, napiperceive na nga siya na talagang bias. Mismo si Senator Lacson ang nagsabi sa kanya, bakit pagka parang pinoprotekta niya mga Discaya? Yung pala, lumalabas na yung asawa ni Senator Marcoleta, ah, di umano ayon sa report ng Bilyonaryo News Network, na meron palang ano, meron palang koneksyon sapagkat nagtrabaho yung insurance company na pinagtatrabaho ng asawa ni Dante Marcoleta ay siyang insurance company ng mga Discaya. So, that's a conflict of interest, both on the wife and the senator. So if that is true, kasi allegations pa lang naman yan, it has to be proven, although the media has proof, may resibo. It's something na nakaka-complicate sa isyong ito. So abangan natin, kasi puro lang naman tayo nanonood dito. Tingnan natin kung anong kalalabasan nito, pero matindi ang magiging implikasyon nito na para bagang bakit ba pinipilit na i-connect kay Speaker Martin Romualdez? Ba't kailangan magsinungaling? Ba't kailangan magkamero ng parang uh, uh, dokumento na hindi naman pala tama ang pagkakanotaryo? Di ba? Doon ka na. At bakit parang ano, nakikialam na naman to si Mike Defensor? Alam mo, si Mike Defensor, siya yung maling tao na kailan pumasok dito. Kasi alam mo, may histo, may bad history, history sila ni, ni Senator Lacson. Tandaan nyo, si Ador Mawana, yung umipit nun kay Senator Lacson, kaya siya nagtago, di ba? Si Ador Mawana yun. Eh, ang, oper, ang handler noon eh si, ano, si Mike Defensor. Kaya, eto, isa na namang, ano, isa na namang uh, mali, wrong step. Kasi I don't think Senator Lacson will allow this to pass again, you know. Uh, di ba? Anyway, sabi nga ni Senator Lacson, imbestigahan. Ang isa ding pag-uusapan natin, kasi naging laman din ng mga balita, yung pag-resign ni, ano, ni Benji Magalong. Alam niyo from the very start, di ba sinabi ko na sa inyo, I disagreed with the president when he appointed Benji Magalong for the simple reason that he has already formed his conclusions. You could not appoint someone in an investigative body na meron na siyang konklusyon. Kasi bagamat gusto natin na makulong ang may may kasalanan, lagi may due process. Kasi kung bias ng isang komite, maki-question na ang kanilang ang kanyang mga ang ang kanyang mga judgment, di ba? So, nung pa man sinabi ko na ito, di ba? Alam niyo naman 'yan, ay Benji, it's not even because Benji Magalong is suspected to be a Duterte supporter. That's beside the point. What I objected to is the fact that he came out already having conclusions na itong congressman na to guilty, itong congressman to guilty, hindi dapat ganun. Ang isang neutral investigative body, independent nga eh. Paano ka maging independent kung meron ka ng konklusyon?
But anyway, be that as it may, I disagree with the president. I openly said that's wrong. O, ayan, tingnan mo. Lumalabas ngayon. Di ba? I'm vindicated. Ngayon, itong mga to, itong mga D D S na naman, ang kanila na naman pinipaint, natawa ko sa mga kaibigan kong D D S, oh, talaga naman. Mga profesor ito sa U P, mga ganyan-ganyan, talaga iba nang sinasabi nila. Parang, it only means that the I C I is flawed. Kasi daw parang nakikita na ni Benji Magalong na talagang walang patutunguhan ng I C I, kaya na siya nag-resign. Excuse me? Mamaya pasabalian natin yan. Ito naman mga talking heads, iba naman ang kanilang pananaw. Ang pananaw nila, kasi si Benji Magalong para sa mga D D S, kaya nag-resign dahil walang kredibilidad ang I C I. Ito namang mga iba, itong pag-resign ni Benji Magalong makakawala at makakabawas ang kredibilidad ng I C I na para bagang si Benji Magalong lang ang kailangan na andun para maging credible. Ako nga sabi ko, hindi totoo yun. Ang dahilan kung bakit si Benji Magalong ay umalis ay dahil natutunugan na niya na siya'y susurin na ng Malacanang sapagkat may bagong lumabas na ebidensya. Kalimutan na natin yung mga netting sa Baguio na maanomalya nung siya ay mayor. Na hanggang ngayon hindi niya rin masabi sino bang, bakit siya tahimik nung time na yon, bakit siya tahimik nung panahon ni Pangulong Duterte ng mga korupsyon, hindi naman bago yan. So leave, let's leave that. What is more important now is, meron pala nagkaroon ng project na milyones din ang ginastos ang Baguio City, pagpapatayo ng tennis courts at ang contractor ang mga Discaya. Ibig sabihin niyan, the city was involved in a contract with the Discayas. <laughs> And the Discayas are sub one of the subjects of the investigation of the I C I. So how can Benji Magalong, who is a party to the contract, I'm not saying na may corruption doon, di ba? I'm not saying na may corruption. We're not saying that. But it will not be good if the mayor of a city na nagkaroon ng kontrata sa mga Discaya at ang mga Discaya ngayon involved sa mga alegasyon ng korupsyon ay naandun sa komite. Sapagkat isa sa pwedeng scrutinize yung kontratang yon, right? So that, that, that is the point. <clears throat> Ang pag-alis si Benji Magalong hindi dahil sa walang credibility ang komite o hindi ito makaka-epekto sa credibility. In fact, it will even reinforce the credibility of the committee. Diba? At saka mayor siya. Maraming problema ang Baguio City, yun ang tutukan niya. Hindi naman siya nag-leave. O di mag-leave sana siya. Hindi naman, siya pa rin yung mayor. It was really one of the wrong decisions of the president. I'm sorry, Mister President. I told you. I think it was a wrong move for you to appoint him as An advisor to the committee. Even if he's not a member, the fact that he's an advisor is already something. So, yung, yung, yung hindi ko rin maintindihan dito sa iba, parang hindi naman sila kritiko ng komite, pero sinasabi nila, pag nawala si Magalong, wala nang kredibilidad. Excuse me? Tumaas nga ang antas ng kredibilidad eh, para sa akin. Di ba? Parang, ano yun, siya lang mga bukod tanging pinagpala sa buong Pilipinas. Parang sabi natin, pag wala na si Magalong, wala nang kredibilidad yung komite. That the credibility of committee sinks or swims or float or sinks on the basis of whether Magalong is there. It's not about who is the member. It's about the intention. Eh ano masasabi mo naman doon sa tatlo? Yung mga tatlo naman, eh, yung dating Supreme Court Justice, si Justice Reyes, dating secretary ng D P W H, na talagang nirekomenda naman ng lahat ng tao. At yung isang accountant na hindi naman politiko, na hindi naman mapintahan ng koneksyon tungkol sa alimang korupsyon na ito. Di ba yung executive, yung head accountant ng S G V, di ba? So why, why do we have to have a Magalong there? He can be called as a witness. He can be called as a resource person. But to be a member and advisor of the committee is something that really bothered me from the very beginning. So in a way, it's good that he left. It's the good thing that he has done. And now ang statement niya, yung mga support, parang lumalabas na. In, parang siya ay parang kawalan. Hindi naman siguro. Kung siya ay magko-cooperate pa rin sa committee bilang resource person, then his loss will not be a loss kasi andun pa rin yung kanyang mga ebidensya, andun pa rin yung kanyang mga data, ibigay niya sa I C I. But to be a part of the committee, even if just an advisor, for me, so. Okay? So, andyan na muna sana. Sana kabawi ako nung wala ako ng Biyernes. Sa Miyerkules, ako may biyahe na naman. So, siguro sa hapon na po tayo magkakaroon ng usapang politika. I'll try. Ha? Uh, no, no, it's I'll, I'll promise that we're going to have. Hahanap po tayo ng panahon para tayo makasingit sa ating busy schedule. Kasi may mga meetings po tayo nung araw na yon. O sige. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko yung mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Ingat po tayo lagi. Kita ko tayo sa Miyerkules. Ingatan natin ang ating kalusugan. Okay. Ano nga ba lagi kong sinasabi? U P naming mahal. Animo La Salle. Magandang umaga, magandang hali, magandang hapon, magandang gabi. Nasaan man kayo naroon sa mundo. Lalo na doon sa mga team replay. Bye for now. See you Wednesday.